Taas ang tinawag naman ng palasyo na peke at dinoktor ang umano'y police report na kumakalat sa social media na nagdadawit kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco. Ayon kay Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, ang parte sa police report na may pangalan ng unang ginang ay sinadyang idinagdag lamang. Iginiit ni Castro ay hindi kasama sa entourage ng unang ginang si Tantoco at hindi rin sa Beverly Hilton Hotel tumuloy ang First Lady kung saan namatay ang negosyante. Nakakahiya aniyang ginagawa ng mga obstructionist na nagpapanggap na journalist dahil ang mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa politika.
Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionist para masira ang First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Nakakahiya dahil gumawa sila ng pekeng police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing police report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Kaya naman, ikinababahala ng unang ginang ang pagkakadawit ng kanyang pangalan sa isyu ng pagkamatay ng negosyanteng si Tantoco. Batid anya ng First Lady ang katotohanan sa likod ng issue, lalo't makikita sa mga record na walang basehan ang mga paratang. Pinag-aaralan na rin ng palasyo ang pagsasampa ng kaso laban sa mga nasa likod ng pekeng police report na ipinakakalat online.
Wala pong ikinababahala ang unang ginang dahil alam po niya ang katotohanan at makikita mismo ang mga records na yan. So ang dapat mabahala dito, yung mga naninira sa kanila dahil hindi nila magigiba sa gamit na to ng mga fake news na to ang administrasyon na ito.
Si Palace Press Officer at PCO Undersecretary Claire Castro.